Una sa lahat, congratulations kasi grabe twenty-four years na pala kayo ni Miss Dynee, Ma'am Dynee.
Oh yeah, sa awa ng Diyos. So, next year, ano na kami?
Hmm.
Silver.
twenty-fifth.
So magpapakasal kayo next year ulit?
Oh, silver. Mm, iniisip namin. Iniisip, iniisip namin.
Yes, push.
Uh, but uh, we wanted it uh, somewhere else. So, parang parang family lang, uh, something. Uh, something like that.
Hmm, excited, charot.
Uh.
Ayan, pero ang ganda ng kwento niyo pala 'no, sa mo.
Oh, isang buwan lang kami mag uh, nobya. Tapos the following month, ano na kami, nagpakasal na kami.
May ano ko diyan, kasi kayo nga isang buwan lang pero eto twenty-four years. Kung hindi talaga sukatan, sa dami na naghihiwalayan ngayon, 'di ba, na yung
Mm. Well, that is a, that is a fact of life that uh, wala namang guarantee, you know. Uh, uh, meron talaga mga matatagal na, pero bandang huli, nakilala nila ang isa't isa na hindi pala sila uh, magkatugma.
Mm. Magka-ano, katugma o kaswa.
Uh, tapos meron naman, yun, sudden lang,
Yun nga, kagaya na sa inyo.
Hmm.
tapos through the years, nag-develop sila sa isa't isa ng relationship, they invested to each other under uh, a commitment, no? Uh, yun, nagbubunga din. Uh, uh, the same manner to yung, yung isa, katulad yung isa, nalulungkot nga ako eh. Uh, yung about the two ninety-nine uh, uh,
Ah, engagement ring,
Ah, engagement
engagement ring.
oo.
ring.
So, hindi kasi nga, yun, siyempre, kanya-kanya nga tayong perspective uh, sa
Bakit ka nalulungkot dun, Yorme?
Mm, mm.
buhay or mindset, no? Uh, do- doon, katulad noon, nakakalungkot, nagkahiwalay yata sila. But I don't know, but nagkahiwalay yata. Uh, so, makikita mo yung value sa'yo ng partner mo, o kung paano kanya tinitingnan.
Mm.
Uh, uh, so, maigi na rin na may minsan may nangyayari sa buhay para nare-realize mo an- ano ba ang mahalaga. But ako, ako ang payo ko lalo na sa mga ano ngayon, Gen Z ba yan? O, Gen Z?
Gen Z.
Gen Z, oo.
O, Gen Z.
<chuckles>
Ako, basta it is true. We've heard it so many times. Uh, hindi natin nasusukat ang pagmamahal ng isang tao dahil lang sa mga material na bagay. Because as you progress uh, with your relationship or with your, uh, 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 naman, nagkasal na kayo, mag- mag-asawa na kayo, marami talaga kayo susuunging economic problem.
Mm. Yes.
So, kaya importante talaga yung paano nyo pinapahalagahan ang isang bagay emotionally, uh, not on material things. Kasi ve- very challenging. No, I, uh, I may not be the, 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 the right person uh, to say that, but I think uh, at some level of, uh, you know, great weight, eh, twenty-four years is twenty-four years.
Pwede na, twenty-four. Yes, kaya nga sabi ko pwedeng-pwede na 'no, na maging authority.
Uh, uh, di ba? But uh, walang, walang perfect uh, formula uh, for a successful relationship and marriage. Uh, at the end of the day, kayong dalawa pa rin eh. Kayong dalawa nag, uh, uh, ang magsasama, no? Marami kayong friends, marami kayong family, but at the end of the day, pagtiklop ng araw, you'll be together.
Hmm.
With your kids.
Okey.
Oh, mm.
Yun.